Umaga ng June 13, 1899, nagpaputok ang puwersa ng mga Pilipino laban sa mga Amerikanong nakaposte sa tulay ng Zapote. Ang engkwentrong ito ay binansagang Labanan sa Tulay ng Zapote. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isang taon matapos ideklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol, kinaharap ng kanyang administrasyon ang bagong kalaban, ang mga Amerikano. Lumikas ang hukbo ng Republika ng Pilipinas nang marating ng mga Amerikano ang gitnang at hilagang Luzon. Gayunman, nanatili pa rin ang ilang mga sundalo na tapat sa Republika at maigting na ipinaglaban ang kalayaan ng bansa. Ang Timog Luzon, nanatiling malakas ang baluarte ng mga sundalong Pilipino, ang Cavite. Matagumpay na napatalsik ng mga Pilipino ang puwersa ng mga Amerikano sa pamumuno ni na Coronel Lucas Camerino at Coronel Antero Reyes. Dahil dito, nagpadala ng karagdagang puwersa si General Henry Lawton sa Cavite. Sa tulay ng Zapote, nagkokonekta ang bayan ng Las Piñas at Cavite. Nagbabantay naman ang higit 4,000 sundalong Pilipino na pinamumunuan nina General Artemio Ricarte, General Mariano Noriel at General Guillermo Masangkay. Umaga ng June 13, 1898 nang magkaroon ng engkwentro sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano sa tulay ng Zapote. Tinambangan ng mga Pilipino ang dalawang hukbo ng mga sundalong Amerikano. Madali naman nakapagpadala ng karagdagang puwersa ang mga Amerikano. Kalagitnaan ng araw nang mapinsala ang bahagi ng tulay, dahilan upang mahirapan ang dalawang panig. Sa kabila ng dami ng mga sundalong Pilipino, ang patuloy na pagbobomba ng mga Amerikano ang nagpahina sa puwersa ng mga Pilipino. Daan-daan ang nasawi sa hanay ng mga Pilipino at naubusan na rin sila ng bala. Bago matapos ang araw, umatras patungong San Nicolas na ngayon ay Bacoor, Cavite ang mga puwersa ng mga Pilipino at nagkampo sila sa Imus. Nang sumunod na araw, pinaigting ni General Lawton ang pagtugis sa mga Pilipino. Sa paglipas ng mga araw, unting-unting napasakamay ng mga Amerikano ang Cavite. Sunod-sunod na nagbagsakan ang mga iba pang depensa ng mga Pilipino sa Santo Tomas, Pampanga at sa San Isidro, Nueva Ecija habang umatras pahilaga ang mga puwersa ni Pangulong Aguinaldo. Bilang pag-alala sa makasaysayang Battle of Zapote Bridge, isang historical marker ang inilagak ng National Historical Commission of the Philippines sa tulay ng Zapote noong 2013.